Ladies and gentlemen, naramdaman na ba ninyo ang ganap na pag-iisa, iniwan o hindi naiintindihan? Naitanong mo na ba sa Diyos, bakit ako dumadaan sa panahong ito ng pagbubukod o isolation? May sasabihin ako sa iyo. Ang pakiramdam ng pagtanggi ay kadalasang banal na pagpili. Ang mukhang kalungkutan ay talagang paghahanda. Hindi ka nakakalimutan. You are being forged. Makinig ng mabuti. Ang bawat dakilang lalaki at babae na ginamit ng Diyos ay dumaan sa isang panahon ng banal na pagbubukod o divine isolation. Bago pinamunuan ni Jose ang Ehipto, siya ay itinapon sa isang hukay. Bago pinamunuan ni Moises ang Israel, gumugol siya ng 40 taon sa ilang. Bago naging hari si David, nagtatago siya sa mga kuweba. At bago ilunsad ni Jesus ang kanyang ministeryo, siya ay dinala sa disyerto ng mag-isa. Ang Diyos ay nagbubukod bago niya itinataas. Iyon ang dahilan kung bakit dapat mong marinig ang mensaheng ito hanggang sa dulo. Dahil kung hindi mo maintindihan kung bakit pinahihintulutan ka ng Diyos na dumaan sa pagbubukod, maaari kang lumayo sa iyong pinakamalaking pagpapala. Ngunit kung mananatili ka, kung magtitiis ka, lalabas kang mas malakas, mas matalino, at handa para sa tawag na inilagay ng Diyos sa iyong buhay. Ang pagbubukod ay hindi isang parusa. Ito ay isang banal na estratehiya. Kapag nais ng Diyos na itaas ang isang tao, hinihiwalay niya muna sila. Tinatawag niya sila sa isang lugar kung saan inalis ang mga abala, kung saan ang mga tinig ay pinatahimik, at kung saan ang tanging presensya na natitira ay sa Kanya. Sa mga sandaling ito ng pagbubukod, sinisimulan ng Diyos na turuan, pinuhin, at ihanda ang isang tao para sa assignment sa hinaharap. Pag-isipan ito. Sa tuwing gagawin ng Diyos ang isang bagay na dakila sa buhay ng isang individual, hinihila muna niya sila palayo sa karamihan. Si Joseph ay may mga panaginip na mamuno, ngunit bago siya makatuntong sa tadhanang iyon, natagpuan niya ang kanyang sarili na itinapon sa isang hukay, ipinagbili sa pagkaalipin, at ikinulong sa bilangguan. Ano ang nangyayari? Tinuturuan siya ng Diyos. Sinasanay siya ng Diyos. Ang panaginip ay ibinigay sa publiko, ngunit ang paghahanda ay nangyari ng pribado. Si Moses din ay nahiwalay bago natupad ang kanyang tungkulin. Lumaki siya sa palasyo ni Paraon, na napapaligiran ng kayamanan, edukasyon, at impluwensya. Kung titingnan mo ang kanyang paglaki, aakalain mong handa na siyang mamuno.
Ngunit iba ang nakita ng Diyos. Nakita niya na kailangan ni Moises ang ilang, bago niya siya mapagkakatiwalaan ng isang bansa. Sa loob ng 40 taon, si Moises ay nakahiwalay sa disyerto, malayo sa ingay ng Ehipto, malayo sa pamilyar sa palasyo, at malayo sa lahat ng bagay na nagpapaginhawa sa kanya. Nandoon iyon, sa pag-iisa nakatagpo ni Moises ang Diyos sa nagninangas na palumpong. Doon siya natutong makinig, umasa, at magtiwala sa tinig ng Diyos. Maging si David, isang lalaking anointed upang maging hari, ay dumaan sa panahon ng paghihiwalay. Nang siya ay pinahiran ng propetang si Samuel, hindi siya agad umakyat sa trono. Sa halip, natagpuan niya ang kanyang sarili sa bukid, nag-aalaga ng mga tupa. Nang maglaon, siya ay hinabol ni Saul, pinilit na magtago sa mga kuweba, at tinanggal ang kanyang posisyon. Ano ang ginagawa ng Diyos? Siya ang nagtuturo sa kanya kung paano mamuno. Natuto si David na lumaban sa mga labanan ng hiwalay bago siya manguna sa isang hukbo. Natuto siyang sumamba ng mag-isa bago siya sumamba sa palasyo. Ang kanyang puso ay hinubog sa lihim na lugar, kaya nang tuluyan na siyang tumuntong sa kanyang tungkulin bilang hari, hindi lang siya anointed, handa na siya. Si Jesus mismo ay walang exception. Bago niya sinimulan ang kanyang ministeryo, siya ay pinatnubayan ng Espiritu sa ilang na nag-iisa. Walang mga tao, walang mga alagad, walang mga himala. Siya lamang at ang presensya ng Ama. At sa lugar na iyon ng pagbubukod o isolation, napagtagumpayan niya ang tukso, nagkaroon siya ng espiritual na lakas, at lumitaw siya sa kapangyarihan. Kaya bakit ginagamit ng Diyos ang isolation? Dahil may mga bagay na hindi niya maituturo sa iyo sa publiko. Mayroong ilang mga lessons na nangangailangan ng katahimikan, ilang mga pagbabagong nangyayari sa kawalan ng palakpakan. Ang isolation ay hindi tungkol sa pagkalimot. Ito ay tungkol sa pagbuo. Ito ang proseso kung saan inaalis ng Diyos ang hindi kailangan, pinatatalas ang iyong paningin, at pinalalakas ang iyong espiritu. Kung nakita mo ang iyong sarili sa isolation, huwag labanan ito. Hindi ka pinarurusahan ng Diyos. Inihahanda ka niya para sa isang bagay na mas malaki. Ang mga dakilang tungkulin ay nangangailangan ng malalim na paghahanda, at ang malalim na paghahanda ay kadalasang nagmumula sa anyo ng isolation. Kapag ang Diyos ay may mahalagang tungkulin para sa isang tao, hindi niya sila minamadali dito nang hindi muna sila dinadala sa isang proseso ng pagpipino. Ang bigat ng isang dakilang pagtawag ay mabigat. Maliban kung ang isang tao ay handa na dalhin ito, sila ay babagsak sa ilalim ng presyon nito. Maraming tao ang naghahangad ng kadakilaan, ngunit kakaunti ang handang magtiis sa paghahandang kailangan para mapanatili ito.
Ang Diyos ay hindi lamang tumatawag, siya ay naghahanda. Hindi lamang siya nag-a-anoint, siya ay nagpapaunlad. Bago niya itaas ang isang tao, tinitiyak niya na ang kanilang pagkatao, pananampalataya, at pagsunod ay sapat na malakas upang mahawakan ang darating. Si Joseph ay nagkaroon ng isang malakas na panaginip ng pamumuno, ngunit ang panaginip na iyon lamang ay hindi sapat upang maging handa siya para sa trono. Ipinakita sa kanya ang kanyang kapalaran sa murang edad, ngunit bago pa man siya makatapak dito, siya ay itinapon sa hukay, ipinagbili bilang isang alipin, at ikinulong sa isang bilangguan. Sa mata ng tao, parang mali ang lahat sa buhay niya. Ngunit sa banal na plano, maayos ang lahat. Hindi pinaparusahan ng Diyos si Joseph. Siya ay naghahanda sa kanya. Sa bahay ni Potiphar, natuto si Joseph ng pamamahala. Sa bilangguan, natutunan niya ang pagtitiis, pagtsatsaga, at kakayahang humawak ng responsibilidad sa mahihirap na kalagayan. Nang tumayo siya sa harap ni Paraon at hinirang bilang tagapamahala ng Ehipto, hindi lang siya isang taong may panaginip. Siya ay isang taong ganap na handang mamuno. Si Moises ay tinawag upang iligtas ang Israel, ngunit hindi siya ipinadala ng Diyos ng diretso mula sa palasyo ni Faraon patungo sa pamumuno. Sa halip, ipinadala siya sa ilang sa loob ng 40 taon. Sa lugar na iyon ng pag-iisa natutunan niya ang pagpapakumbaba, pagtitiwala, at dependence sa Diyos. Sa Egypt, tinuruan siya kung paano mamahala, ngunit sa ilang, tinuruan siya kung paano mamuno. At higit pa sa kapangyarihan ang kailangan ng pamumuno. Nangangailangan ito ng pasensya, karunungan, at isang pusong lubusang isinusuko sa Diyos. Sa oras na bumalik si Moises sa Ehipto upang hilingin na palayain ang bayan ng Diyos, hindi na siya ang mapusok na binata na minsang nagtangkang iligtas ang Israel sa pamamagitan ng sarili niyang lakas. Siya ay hinubog ng isolation. Naghanda siya para sa kanyang pagtawag. Maging si David, bagaman anointed bilang hari noong siya ay pastol pa, ay hindi kaagad umakyat sa trono. Sa halip, pinabalik siya sa pag-aalaga ng tupa, pagkatapos ay pinilit na tumakas para sa kanyang buhay habang hinahangad ni Saul na patayin siya. Sa panahong ito ng pagtatago sa mga kuweba, natutunan niya kung paano magtiwala sa Diyos, kung paano akayin ang mga wasak na tao, at kung paano maghintay sa oras ng Diyos. Ang kanyang anointing ay dumating ng maaga, ngunit ang kanyang paghahanda ay kailangan bago siya makatuntong sa kanyang kapalaran. Ang pattern na ito ay nagpapatuloy sa buong kasulatan, at ito ay totoo kahit ngayon. Hindi ka bibigyan ng Diyos ng isang bagay na hindi mo handang dalhin.
Ang panahon ng pagbubukod o isolation ay hindi isang pagkaantala, ito ay isang malalim na paghahanda para sa isang bagay na mas malaki. Kung makikita mo ang iyong sarili sa isang lugar kung saan parang walang nangyayari, unawain na ang Diyos ay gumagawa beneath the surface. Hindi niya pinipigilan ang iyong kapalaran. Sinisigurado niya na kapag nakapasok ka dito, handa ka nang tumayo, mapanatili at magtagumpay. Ang isolation ay hindi lamang tungkol sa paghahanda, ito rin ay tungkol sa paghahayag. Kapag pinahintulutan ng Diyos ang isang tao na dumaan sa panahon ng paghihiwalay, kadalasan ay dahil gusto niyang ihayag ang isang bagay tungkol sa kanilang pagkakakilanlan na hindi nila nakikita habang napapaligiran ng mga tao. May mga bagay tungkol sa kung sino ka talaga na matutuklasan lamang sa pag-iisa. Kapag nag-iisa ka, malayo sa mga inaasahan, opinyon, at impluwensya ng iba, naiwan sa iyo ang isang bagay. Ang katotohanan ng kung sino ka sa mata ng Diyos. Maraming tao ang nabubuhay sa kanilang buong buhay na tinutukoy ng kung ano ang sinasabi ng iba tungkol sa kanila. Nahanap nila ang kanilang pagkakakilanlan sa mga relasyon, karera, tagumpay, o kahit na mga pagkabigo. Ngunit kapag tinawag ng Diyos ang isang tao para sa isang banal na layunin, kailangan muna niyang alisin ang bawat huwad na pagkakakilanlan, upang makita nila ang kanilang sarili sa paraang nakikita niya sila. Si Jacob ay isang perpektong halimbawa nito. Sa buong buhay niya, nakilala siya bilang isang manlilinlang, isang manloloko, isang taong nagmamanipula ng mga sitwasyon para umunlad. Mula sa kapanganakan, ipinaglaban niya ang hindi sa kanya, at bilang isang binata, nilinlang niya ang kanyang ama upang agawin ang basbas ng kanyang kapatid. Ngunit isang gabi, natagpuan ni Jacob ang kanyang sarili na mag-isa. Walang pamilya, walang yaman, walang lingkod, siya lang at ang Diyos. At sa lugar na iyon ng isolation, may makapangyarihang nangyari. Nakipagbuno siya sa isang anghel. Sa pakikibaka na iyon, hindi lamang sinusubok ng Diyos ang kanyang lakas. Ibinunyag niya ang tunay niyang pagkatao. Nang matapos ang engkwentro, hindi na siya si Jacob ang manlilinlang. Siya na ay si Israel, isang prinsipe na nakipagbuno sa Diyos at nanaig. Ang kanyang pagkakakilanlan ay binago sa isolation. Ang kanyang kapalaran ay nabuksan sa pag-iisa. Kailangan ding dumaan ni Moses sa prosesong ito. Lumaki sa palasyo ni Paraon, tinuruan siyang tingnan ang sarili bilang isang prinsipe ng Ehipto. Siya ay may kayamanan, katayuan, at kapangyarihan, ngunit sa loob-loob niya ay alam niyang may higit pa. Gayunpaman, hanggang sa napilitan siya sa ilang, na nahiwalay sa Ehipto, ay tunay niyang natuklasan kung sino siya, isang tagapagligtas na tinawag ng Diyos.
Kahit si Jesus ay nakaranas nito. Bago humakbang sa kanyang pampublikong ministeryo, siya ay inakay ng Espiritu sa ilang sa loob ng 40 araw. Sa lugar na iyon ng isolation, sinubukan siya ng kaaway, sinusubukan siyang tanungin ang kanyang pagkakakilanlan. Kung ikaw ang anak ng Diyos, bulong ni Satanas, sinusubukang magtanim ng pagdududa. Ngunit hindi kailangan ni Jesus ang panlabas na pagpapatunay. Alam na niya kung sino siya. Ang ilang ay hindi nagpapahina sa kanya. Inihayag nito ang kanyang lakas nang siya ay lumitaw. Lumakad siya sa kapangyarihan ng kanyang tungkulin, hindi natinag ng mga opinyon ng mga tao. Ito ang dahilan kung bakit pinahihintulutan ng Diyos ang mga panahon ng isolation, kapag ang lahat ng iba ay inalis, kapag walang mga nakakagambala. Kapag walang palakpakan, naiwan ka sa kaibuturan ng kung sino ka. Ginagamit ng Diyos ang mga sandaling ito upang pinuhin, ihayag, at muling pagtibayin ang iyong tunay na pagkakakilanlan. Kung ikaw ay nasa isang panahon kung saan sa tingin mo ay nakatago, huwag mo itong hamakin, maaaring ikaw ay nasa lugar kung saan ipinapakita sa iyo ng Diyos kung sino ka talaga, kung paano ka niya nilikha para maging. Ang paglaki ay nangyayari sa dilim. Ang pinakamahalagang pagbabago ay nagaganap sa mga nakatagong lugar, malayo sa mata ng mundo. Ito ay isang prinsipyo na matatagpuan sa kalikasan at sa espiritual na buhay. Ang isang binhi, bago ito maging isang puno, ay dapat munang itanim sa ilalim ng lupa. Sa madilim na lugar na iyon, hindi nakikita at hindi napapansin, nagsisimula itong magugat. Bago pa man makita ng sino man ang paglaki nito above the surface, nabubuo na nito ang pundasyon na susuporta dito. Kung wala ang di nakikitang prosesong ito, ang binhi ay hindi magkakaroon ng lakas na lumago sa kung ano ito ay nilalayong maging. Sa parehong paraan, madalas na inilalagay ng Diyos ang kanyang mga pinili sa mga panahon ng pagbubukod o isolation, hindi upang parusahan sila, ngunit upang paunlarin ang kanilang espiritual na mga ugat bago niya sila payagang bumangon. Ang kwento ni David ay isang perpektong halimbawa nito. Nang pahiran siya ng propetang si Samuel bilang hari, siya ay isang pastol pa rin, ngunit sa halip na agad na ilagay sa trono, siya ay pinabalik sa bukid. Araw-araw ay nagbabantay siya sa mga tupa, nakipaglaban sa mga leon at oso, at gumugol ng mahabang oras na nag-iisa sa ilang. Sa isang tagalabas, maaaring mukhang walang nangyayari sa buhay ni David, ngunit sa katotohanan, lahat ay nangyayari. Siya ay sinasanay ng pribado para sa mga laban na ilalaban niya sa publiko. Ang kanyang oras sa isolation ay hindi isang pagkaantala. Ito ay kanyang paghahanda. Nang harapin niya si Goliath, hindi siya natakot. Dahil nabuo na niya ang kanyang lakas sa lihim na lugar na ito.
Ang kanyang paglaki ay nangyari sa dilim, bago pa man nakilala ng sino man ang kanyang kadakilaan. Naranasan din ito ni Joseph. Nagkaroon siya ng panaginip na mamuno, ngunit bago naging totoo ang panaginip na iyon, siya ay itinapon sa hukay, ipinagbili bilang isang alipin, at ikinulong. Tila ba ang kanyang buhay ay gumagalaw sa kabaligtaran ng kanyang kapalaran? Ngunit sa nakatagong panahon na iyon, ang Diyos ay gumagawa. Sa bahay ni Potiphar, natuto si Joseph ng pamumuno. Sa bilangguan natutunan niya ang pagtitiis, pagtitiyaga, at katapatan. Ito ang mga aral na hindi niya matututuhan sa ginhawa ng bahay ng kanyang ama. Pinalalakas ng Diyos ang kanyang pagkatao, upang pagdating ng panahon, makayanan niya ang bigat ng pamamahala sa isang bansa. Ang kanyang oras sa isolation ay hindi nasayang. Doon lumago ang kanyang mga ugat. Kahit si Jesus ay niyakap ang prinsipyong ito. Bago siya gumawa ng mga himala, bago siya nangaral sa mga maraming tao, gumugol siya ng maraming taon sa dilim. Kahit na siya ay anak ng Diyos, hindi siya nagmamadali sa ministeryo. Naghintay siya, naghanda siya, at nang dumating ang tamang panahon, humakbang siya ng may autoridad. Ang kanyang mga taon ng nakatagong paglaki ay nagbigay sa kanya ng lakas upang matupad ang kanyang layunin. Maraming tao ang lumalaban sa mga panahon ng isolation dahil napagkakamalan nilang stagnation ang mga ito. Ngunit dahil lamang sa isang bagay na hindi nakikita ay hindi nangangahulugan na ito ay hindi na lumalaki. Kung inilagay ka ng Diyos sa isang nakatagong panahon, ito ay dahil di na-develop ka niya. Pinalalakas niya ang iyong mga ugat upang kapag bumangon ka, hindi ka matitinag. Ang paglago ay nangyayari sa dilim, ngunit pagdating ng panahon, ikaw ay lalampas at haantong sa lahat ng inihanda ng Diyos para sa iyo. Palaging susubukan ka ng Diyos bago ka niya i-promote. Ang bawat mahusay na pagtawag o calling ay may kasamang panahon ng pagsubok, at ang pagsubok na iyon ay halos palaging nangyayari sa isolation. Bago ka mapagkakatiwalaan ng Diyos ng mas malaking responsibilidad, dapat niyang dalisayin ang iyong pagkatao, palakasin ang iyong pananampalataya, at tiyaking handa ka sa hinaharap. Maraming tao ang nananalangin para sa pagtataas, ngunit hindi nila nauunawaan na bago kunin ng Diyos ang isang tao na mas mataas, dadalhin muna niya sila sa isang proseso ng pagsubok. Ito ay hindi para saktan o panghinaan ng loob ang mga ito, ngunit upang ihanda sila sa bigat ng kanilang kapalaran. Kung ang isang tao ay na-promote ng hindi sinusubok, sila ay maaaring gumuho sa ilalim ng mismong pagpapalang hiniling nila. Si Joseph ay may panaginip na mamuno, ngunit bago siya humakbang sa pamumuno, siya ay nasubok.
Siya ay ipinagkanulo ng kanyang mga kapatid, ipinagbili sa pagkaalipin, at inihagis sa bilangguan para sa isang krimen na hindi niya ginawa. Sa bawat yugto ay nagkaroon siya ng pagkakataong maging mapait, sumuko, o tumalikod sa Diyos. Ngunit sa halip ay nanatili siyang tapat. Nasubok ang kanyang integridad nang tumanggi siyang magkasala sa asawa ni Potifar. Nasubok ang kanyang pasensya nang siya ay makalimutan sa kulungan. Ang kanyang pagtitiwala sa Diyos ay nasubok nang ang kanyang mga kalagayan ay tila sumasalungat sa kanyang tungkulin. Ngunit sa huli, ang kanyang katapatan sa mga nakatagong pagsubok na iyon ay naghanda sa kanya para sa araw na itinaas siya ni Paraon na pangalawa sa pamunuan ng Ehipto. Kung hindi nakapasa si Joseph sa pagsusulit, hindi siya magiging handa para sa promosyon. Si Moises ay sinubok sa ilang. Bago niya pinamunuan ang Israel, gumugol siya ng 40 taon sa kadiliman, nag-aalaga ng mga tupa sa disyerto. Sa panahong iyon, hinuhubog ng Diyos ang kanyang pagkatao, sinisira ang kanyang pagmamataas, at tinuturuan siya ng pagpapakumbaba. Nang sa wakas ay tinawag siya ng Diyos sa nagninangas na palumpong, kinailangan ni Moises na harapin ang isa pang pagsubok. Magtitiwala ba siya sa tinig ng Diyos, kahit na pakiramdam niya ay hindi siya kwalipikado? Ang kanyang tugon ay nagpasya kung siya ay haantong sa kanyang kapalaran o mananatili sa takot. Matagal nang sinubukan si David bago niya isinuot ang korona, bagamat anointed siya bilang hari, gumugol siya ng maraming taon sa pagtakbo mula kay Saul, nagtago sa mga yungib, at naghihintay sa oras ng Diyos. Sa isang pagkakataon, nagkaroon siya ng pagkakataon na patayin si Saul at kunin ang trono sa pamamagitan ng puwersa, ngunit sa halip ay pinili niyang magtiwala sa plano ng Diyos. Iyon ay isang pagsubok. Aasikasuhin ba niya ang mga bagay sa sarili niyang mga kamay, o maghihintay siya sa Diyos? Ang kanyang desisyon na parangalan ang Diyos sa sandaling iyon ay nagpatunay na handa na siya para sa paghahari. Maging si Jesus ay nasubok bago pa magsimula ang kanyang ministeryo. Pagkatapos ng kanyang bautismo, inakay siya ng Espiritu sa ilang, kung saan siya nag-ayuno sa loob ng 40 araw at hinarap ang matinding tukso mula kay Satanas. Sinubukan ng kaaway na pagdudahin siya sa kanyang pagkakakilanlan, ikompromiso ang kanyang layunin, at gumawa ng shortcut patungo sa kaluwalhatian. Ngunit nalampasan ni Jesus ang bawat pagsubok. Nilabanan niya ang tukso, tumayo sa salita ng Diyos, at lumabas mula sa ilang.
Kung nakita mo ang iyong sarili sa isang panahon kung saan ang lahat ay parang pagsubok, huwag mawalan ng pag-asa. Hindi ka pinarurusahan ng Diyos. Pinapatunayan ka niya, nililinis ka niya, pinalalakas ka, at inihahanda ka na niya para sa kung ano ang plano na niya para sa iyong buhay. Palaging nauuna ang pagsubok bago ang promosyon. Manatiling tapat, dahil kapag ikaw ay pumasa, ikaw ay magiging handa na humakbang sa kabuuan ng iyong pagtawag. Kapag ibinukod ka ng Diyos, hinding-hindi ka niya iiwan doon. Ang pagbubukod ay hindi ang patutunguhan, ito ang proseso. Ang bawat panahon ng paghihiwalay ay may petsa ng expiration. Hindi ka dinadala ng Diyos sa isolation para iwanan ka. Ginagawa niya ito upang ihanda ka para sa panahon ng paglalantad. Laging may pagkakataon na ang tinatago ay nalalantad, kapag ang lumalago sa dilim ay dinala sa liwanag, at kapag ang taong hinuhubog sa pag-iisa ay inilabas sa kanilang layunin. Ang challenge ay maraming tao ang sumusuko bago matapos ang kanilang panahon ng paghahanda. Nadidismaya sila sa nakatagong lugar at pilit na lumalabas bago matapos ang gawain ng Diyos sa kanila, ngunit ang mga nagtitiis, ang mga nagtitiwala sa panahon ng Diyos ay makikita ang katuparan ng kanyang mga pangako. Tiniis ni Jose ang mga taon ng isolation, ngunit nang dumating ang kanyang oras, pinalabas siya sa bilangguan at inilagay sa harap ni Paraon sa isang araw. Ang proseso ay tumagal ng maraming taon, ngunit ang promosyon ay nangyari sa isang iglap. Ang parehong mga kapatid na nagtaksil sa kanya, ang parehong mga tao na nakalimot sa kanya, ay kailangang saksihan ang sandali na itinaas siya ng Diyos. Itinuturo sa atin ng kwento ni Joseph na gaano man katagal ang panahon ng isolation, kapag sinabi ng Diyos na oras na, walang makakapigil sa iyong tagumpay. Si Moises ay gumugol ng 40 taon sa ilang bago nagpakita sa kanya ang Diyos sa nagninangas na palumpong. Maaaring naisip niya na ang kanyang buhay ay tapos na, na ang kanyang pinakamahusay na mga taon ay nasa likuran niya. Ngunit sa takdang panahon, tinawag siya ng Diyos sa kanyang pangalan, at sinugo siya upang matupad ang kanyang layunin. Ang tila habang buhay na paghihintay ay talagang banal na paghahanda para sa kanyang kapalaran. Si David ay gumugol ng maraming taon sa pagtatago, pagtakas mula kay Saul, naghihintay na matupad ang pangako ng Diyos. Ngunit nang dumating ang panahon, bumagsak si Saul, at si David ay nakoronahan bilang hari. Walang kaaway ang makakapigil sa itinakda na ng Diyos. Kung ano ang nakalaan para sa iyo ay darating sa iyo sa tamang panahon, gaano man katagal ang kailangan mong maghintay. Maging si Jesus ay nagkaroon ng sandali ng paglalantad ng 30 taon.
Nabuhay siya sa dilim, at pagkatapos sa takdang panahon, ipinahayag ni Juan Bautista, "Masdan, ang Kordero ng Diyos, na mag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan." Dumating na ang kanyang oras. Nagsimula ang kanyang ministeryo. Lahat ng bagay na pinaghahandaan niya, ngayon ay kumikilos na. Kung ikaw ay nasa panahon ng isolation, huwag magkamali na ito ay permanenteng pagtatago. Ang Diyos ay gumagawa sa likod ng mga eksena, hinuhubog ka, dinadalisay ka, at inihahanda ka para sa isang sandali ng pagbubunyag. Pagdating ng panahon, magbubukas ang mga pinto na hindi kayang isarado ninuman. Darating ang mga pagkakataon na hindi mo kailangang pilitin. Ang mga taong hindi tumitingin sa iyo ay biglang makikita kung ano ang ginagawa ng Diyos sa iyo sa lahat ng panahon. Hindi masasayang ang paghihintay. Ang isang nakatagong panahon ay hindi ang katapusan ng kwento. Kapag natapos na ng Diyos ang kanyang gawain sa iyo, ilalabas ka niya. At kapag ginawa niya, magiging handa kang lumakad sa lahat ng inihanda niya para sa iyo. Aking kaibigan, huwag matakot sa isolation. Yakapin mo ito. Huwag pigilan ang proseso. Magtiwala ka. What feels like separation is actually acceleration. Inihahanda ka ng Diyos para sa isang bagay na higit pa sa iyong naiisip. Manatiling tapat sa tagong lugar. Patuloy na manalangin sa lihim na lugar. Ituloy ang pagsamba sa tahimik na lugar. Dahil kapag inilabas ka ng Diyos, hindi ka lang basta pagpapalain, you will be unstoppable. Ito ang panahon ng iyong paghahanda. Ang iyong tagumpay ay mas malapit kaysa sa iyong iniisip. Maghintay, dahil kapag ang Diyos ay tapos na, ikaw ay magiging handa para sa pagpapala.